Four Inumin na nakakatanda ng mabilis. Ito ang apat na inumin na dapat mong iwasan kung ayaw mong magmukhang matanda. one. Alak or alcohol. Hindi lang ito nakakasira sa iyong atay, nakaka-dehydrate pa ito ng balat dahil ng maagang pagkakalubot-kulubot ng balat at nawawala ang pagkapresko ng itsura. two. Soft drinks. Ang asukal naman meron sa soft drinks ay nagdudulot ng pamamaga or inflammation at nasisira ang collagen formation. Kaya ito ang dahilan kung bakit bumabagsak ang balat sa mukha. three. Energy drinks. Yes, totoo naman na ang energy drinks ay nakakatulong para mapawi ang uhaw. Ngunit ano ba ang nilalaman nito? Punong-puno ito sa ka-, ng caffeine at asukal na nakakasira sa inyong balat at nagpapabilis sa proseso ng pagtanda. Kaya iwasan mo na ang mga energy drinks simula ngayon. four. Mga commercial juices. Kahit sabihin pa natin na ang nakasulat sa label ay mga prutas na pampalasa, pero ito ay punong-puno ng artificial sugar. Kaya it's a big check na nakakasira ito sa iyong balat at nakakasama rin ito sa iyong kalusugan. So ano po ba ang mga alternatibo ng inumin na pagpalit natin dito? Uminom lang tayo ng tubig. Pwede rin green tea or gumawa na lang tayo ng mga healthy juices mula sa mga prutas at gulay.